Ma'am, ah, kilala niyo po ba itong si Alexander Abrenica?
Yes po, Your Honor.
Ano niyo po siya?
Municipal Administrator po.
Ah, Municipal Administrator. Itong rin po yung nakita namin, no? Siya po yung napili niyo, ah, Miss Guo Huaping, na pumalit bilang presidente ng Q J J Farms matapos mong ah, mag-divest. Is that correct? This is a public record.
Ah, ah, Sen, regarding po dun sa mga businesses po, ah, I invoke my right against self-incrimination po.
It's a public uh, record, ma'am, uh, Madam Chair, na siya po yung pinalit na presidente ng Q J J matapos pong mag-divest si uh, Guo Huaping. Nagtayo rin po kayo ng negosyo, ito pong Sidag Realty Corporation. At uh, kasama nyo din po ito, itong si Alexander Abrenica, is that correct? Bilang isa sa mga incorporator.
Ah, Madam Chair, ah, Senador, ah, hindi po yun natuloy.
Hindi natuloy.
Hindi po natuloy. Actually, in fact, canceled na po yun.
Oh, so, tinayo pero hindi natuloy at kasama, kung natuloy, siya ay isa sa mga incorporators. Is that correct, Your Honor?
Ah, hindi na po siya natuloy at cancel na po yung documentation po.
Kaya nga po, ang tanong ko nga po, kung natuloy po ito, siya ay kasama pa rin, kung natuloy. Kasi na, nandun ho yung mga records, incorporator din po siya.
Opo, pero hindi po natuloy po.
Bakit po siya yung pinili niyong municipal administrator ah, ng Bamban? Gaano siya kalapit at ah, talagang pinagkakatiwalaan niyo po siya? Kasi pagkakatiwalaan niyo po yung negosyo niyo sa kanya, sabi niyo yung Q J J, yan lang talagang bread and butter po ninyo.
Um, Madam Chair and Senador, uh, for the question po, I refuse to answer po um, dahil po may ongoing cases na rin po sa akin sa Valenzuela po, sa graft and corruption.
Yes, and, and he is a municipal administrator. Kasama ba sa tungkulin niya na mag-run ng iyong personal ah, negosyo kagaya ng ginawa ni Kat at saka ni G nung nakaraang pagdinig na personal na yung mga nauutos mo sa kanila pero sila ay ah, nakalista bilang empleyado ng munisipyo ng Bamban? Gawain niyo po ba talaga ito?
Uh, Madam Chair and Senador, uh, I invoke my right against self-incrimination po.
Madam Chair, if, uh, Senator Joel, with the, the question of Senator Villanueva and your supposed, your supposed answer will not affect your cases.
S P Pro Tempore.
Wala hong relasyon yan. Ang tinatanong lang ni Senator Joel, bakit mo kinuha si, ano yung pangalan niya? Abrenica, Alexander Abrenica bilang iyong administrator at at nagpapatakbo ng iyong mga negosyo. That will not affect your cases.
Your pending cases. So you have to answer it, uh, Alice.
Uh, Madam Chair, uh, Senador, uh, for the uh, municipal administrator po, uh, tumulong po siya nung nakaraan na election and doon sa businesses po, uh, I invoke my right against self-incrimination sa mga kaso na po na isampa po sa akin.
Hindi, ang tinatanong lang kasi ni Senator Joel, bakit mo siyang pinagkakatiwalaan na magpatakbo ng mga negosyo mo? He's not going into details regarding your businesses. Tinatanong lang bakit mo siya pinagkakatiwalaan na magpatakbo ng mga negosyo mo outside of you being the mayor of Bamban.
Uh, Sen, for the businesses po, I invoke my right about, uh, I invoke my right against self-incrimination po.
Again, I am telling you that it will not affect your pending cases before the courts. That's why you have to answer us properly. Sige na. Bakit mo siya pinagkakatiwalaan?
Uh, for the businesses po, Sen, uh, I refuse to answer po.
Alam mo, dapat hindi Guo apelyido mo, Alice C ka dapat eh. Alice Sinungaling.
Madam Chair, uh, Guo Huaping, ang tinatanong lang namin, bakit mo siya kinuha? Sabi mo, kinuha mo siya bilang municipal administrator dahil tumulong siya noong halalan. Kaya mo siya kinuha. Pero nung kinuha mo siyang administrator, kinuha mo na din siya na mag-run ng iyong negosyo. So, ang tinatanong lang namin, anong relasyon niyo sa kan- mo sa kanya? Bakit mo siya sobrang pinagkakatiwalaan? Kamag-anak mo ba siya? Sinagip ka ba niya o, sa, sa buhay mo? May bumaril sa'yo at hinarang niya yung katawan niya. Ganun mo siya pinagkakatiwalaan eh. Buong buhay mo. So, we just wanted to find out. Kasi, kaya namin tinatanong sa'yo, this is in aid of legislation, we wanted to find out why a, a, a chief executive can actually do anything. Parang lahat pwede mong gawin. Si G at si Kat, nagre nagulat dito sa, sa, sa Senado, sa pagdinig, pinapagawa mo na siya ng mga bagay na hindi na, hindi na para sa munisipyo ng Bamban. And yet, sila ay nasa uh, ka-payroll sa munisipyo ng Bamban. Ito, municipal administrator mo pa. Siya na yung talagang pinaka-representative mo sa buong Bamban. And yet, siyang magmamanage at siyang pumalit sa'yo bilang presidente nitong Q J J. So, we just wanted to understand, bakit siya?
Uh, Madam Chair, uh, Senador, regarding kay G tsaka kay Kat po, nung time po na binigyan ko po siya ng instruction, hindi na po sila employee po ng munisipyo. Regarding naman po kay administrator naman po, um, tumulong po siya nung election at ah, siya yung inupo ko pong municipal administrator po. And for the businesses po, ah, I invoke my right against self-incrimination po.
Okay, ah, alam mo, isa pang kasinungalingan na binanggit nyo dito.
Sheila, Cassie, sabi nyo, Sheila, nung una, kayo lang ni Alice, ni G at ni Kat yung pumunta sa ah, trip, no? Yung barkada trip ninyo nung Chinese New Year. Tapos, yung sumunod, nadagdag na si Cassie tsaka si Duan Renwu. Ngayon, tinignan namin yung manifesto ulit, binalikan namin, eh katabi mo nga Alice, ah, Cassie, itong si ah, Alexander Abrenica. Natatandaan mo ba yon? Nung nagbarkada trip kayo sa Taipei para mag-celebrate ng Chinese New Year, Cassie? Kilala mo ba si Alexander Abrenica?
Ah, hindi po, Mister Chair.
Di mo siya kilala.
Hindi po.
Hindi mo natatandaan na kasama mo siya at si Duan Renwu at si Sheila at si Alice nung nagkaroon kayo ng barkada trip sa Taipei. Ito yung trip nyo sa Taipei.
Hindi po.
Sheila, nakalimutan mo rin yon? Pangatlo na to na, na nag-iiba-iba yung ah,
Ah, opo. Kasama po si... Opo, opo, opo.
Alex kasama.
Opo, opo.
Okay. So sa pangatlong pagkakataon kasama na. Alice, ah, kasama si Alex Abrenica. Bakit siya kasama dun sa barkada trip ninyo sa sa Taipei para mag-celebrate ng Chinese New Year kasama si Duan Renwu?
Ah, doon sa Taipei po na trip po, ah, yes po, after Chinese New Year po yan. Supposedly, magano lang po kami, magsicementing lang po kami. And initially po, dapat mas marami pa pong mayor's office staff po kasama. However, na-cancelled lang po. Si Duan Renwu naman po, um, sinama lang po ni Cassie ah, dahil in-invite po ni Wesley po si Cassie.
Ah. At hindi ka nagdeklara sa mga biyahe mo sa ibang bansa. Kasi dito ho, sa D I L G records, Madam Chair, hindi rin diniklara ni dating ah, Mayor Guo Huaping alias Alice na siya ay babiyahe sa ibang bansa. Bakit hindi mo diniklara ito? At hindi mo rin diniklara noon si Mister Abrenica na kasama po ninyo? Kasi tinanong namin kayo kung sino-sino kayong magkakasama eh. Ngayon, pangatlong beses, kasama na si Mister Abrenica. Baka sa ika-apat na beses, iba na ulit. Did you file uh, travel authority? Did you ask for travel authority from D I L G?
Um, ah, Sen, opo, ah, lahat po ng pag-alis ko po, nagpa-file po ako sa governor's office po.
Wala pong nakalagay dito sa list of foreign travel authority issued by the uh, uh, local uh, D I L G, Madam Chair, and uh, I just wanted to show this at the in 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 uh, the committee para lang po maipakita natin, no, Madam Chair, and I will wind up because uh, my time is uh, up and I have another uh, uh, hearing uh, uh, outside for the uh, budget of D M W. I just wanted to put into the records, Madam Chair, na naging POGO infested country tayo for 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 quite a while, and uh, it's good that we're now putting an end to this. Pero hindi din po ito magwawakas kung hindi natin mapi-figure out kung ilang mga uh, uh, L G Us pa yung mga na tinamaan ng POGO pandemic at uh, ilang mga officials pa in government ang uh, tumutulong at naging part nitong illegal operation. And I hope and pray that after we uh, uh, culminate the uh, committee hearings here in the Senate, we'll be able to uh, file charges against these uh, erring government officials and uh, uh, yung rule of law ang manaig at maparusahan sila ng husto. Maraming salamat, uh, Madam Chair. Thank you for your patience, uh, dear colleagues.